Po ba dito sa inyong in love? Meron po ba dito? Taas po ang kamay ng in love. Ako konti. Kukunti ang in love ngayon. Puyat siguro. O kaya may hangover yung iba. There were two theologians po in the Middle Ages that were arguing what is the purpose of the incarnation. So they are friends and they are contemporaries. Ito po ay si Saint Thomas Aquinas and Saint Bonaventure. For Thomas Aquinas, he said, the very purpose of the incarnation is redemption. Ang dahilan ng pagkakatawang tao ng anak ng Diyos ay para iligtas tayo dahil walang sino man ang pwedeng magligtas sa tao mula sa kasalanan ng ating mga unang magulang kundi ang Diyos. But it was contested by Bonaventure. Saint Bonaventure said that the very purpose of the incarnation is not redemption but love. At sabi ni San Buenaventura, hindi ganun kabrutal ang Ama sa kanyang anak na dahil walang pwedeng magbayad ng pagkakasala ng tao, sinabi niya na, sige, ikaw na lang. Hmm? Kundi sa simula't simula pa, hmm, ninais na ng Diyos na makapiling ang tao. It, at ito ay dahil sa pagmamahal. Kaya nga po, sabi ni Saint Bonaventure, even if Adam and Eve did not sin, still the second person of the Trinity will incarnate. Not to redeem us, but to sanctify us. Ganun po kalaki ang pagmamahal ng Diyos sa bawat isa sa atin na nilikha ayon sa kanyang wangis at anyo. At dahil dito, ito ang naging dahilan kung bakit siya ay nagkatawang tao at yung kanyang pagkamatay sa krus ang pinakamataas, ang pinakangrurok na ekspresyon ng kanyang pagmamahal sa atin. Pero yung pong pagmamahal niya, no, ay kinuha niya lahat ng mayroon tayo maliban sa kasalanan. Nasabihan na po ba kayo yung mga nagtaas ng kamay dito na in love? Nasabihan na po ba kayo ng mga kakilala ninyo, kaibigan ninyo na nagkakamukha na kayo?
Totoo po ba yun? Di ba sabi, pag daw ikaw ay in love na in love, nagiging kamukha mo yung taong minamahal mo. Totoo po ba yun? Parang ayaw mag-agree nung iba, no? Hindi po dahil talagang kayo'y nagkakamukha, kundi dahil sa pagmamahal mo dun sa tao, nakukuha mo kung ano yung kanyang mga likes and dislikes. Na dati naman, nung kayo ay, nung hindi pa kayo nagmamahalan, dati naman hindi ka kumakain ng fishball.
No?
Hindi ka bumibili ng mga tinutusok-tusok sa kanto.
No?
Kasi nga, sasabihin mo, iyo, kadiri, no? Pero dahil na in love ka, at ang paboritong kainin ng minamahal mo ay kumain ng mga street food, makikita mo, kumakain ka na.
No? No?
At minsan ikaw pa ang nag-aayang kumain kayo ng fishball at kikiam.
No?
Dati naman, hindi ka mahilig manood ng sine.
No?
O kaya naman dati naman hindi ka nanonood ng Batang Quiapo.
No?
Kasi para sa'yo boring.
No?
Mas gusto mong panoodin yung mga Hollywood, yung mga Korean novela.
No? No?
Di ka nanonood ng Batang Quiapo.
No?
Pero dahil nakikita mo yung minamahal mo ay nanonood ng Batang Quiapo, makita mo, nag-i-enjoy ka na rin na panoodin si Tanggol.
No? No? No?
Tapos nagagalit na rin kayo. At sabi niyo, buti na nga, namatay na si Lena.
No?
At ganun po yung pagmamahal.
No?
Na yung pagmamahal, unang-una,
No?
ay kayang makita hindi lamang yung likes and dislikes, kundi kaya niyang makita ang kabutihan ng tao.
No?
Na dati naman sa'yo, no, boring yan,
No?
ayaw ko niyan, kadiri yan, madumi yan, pero dahil dun sa taong minamahal mo, nagkaroon ng panibagong mukha yung isang bagay.
No?
Masarap din naman pala ang fishball.
No?
May kwento din naman pala ang Batang Quiapo.
No?
Makikita niyo po na yung taong nagmamahal, nakikita niya bagamat hindi niya tinotolerate yung kasamaan, pero nakikita niya ang kabutihan na mayroon ang tao. Dahil sa simula't simula, nilikha ng Diyos ang tao na mabuti.
Pero dahil nga pumasok sa ating kasaysayan ang kasalanan, madalas ay natatabunan ang kabutihan na ito. At ito po yung pinapaalaala sa atin ngayong Pasko na ang bawat isa sa atin ay mabuti at may kakayahang magmahal. Na yung pong pagmamahal na mayroon tayo ay lumalampas sa damdamin. Yung pong pagmamahal ay nakikita natin na yung ating kapwa-tao ay kamukha ng Diyos. Ikalawa po, ang pagkakatawang tao ay pagkilala at hamon ng kababaang loob. Na kung saan ang bawat isa sa atin ay inaanyayahan ng Diyos na muli nating pagkatiwalaan siya. Na alam ng Diyos kung ano ang nangyayari sa ating mga buhay. Yung pong pagmamahal ng Diyos ay napakadakila. Nasabi po sa mabuting balita, no? Sa pamamagitan niya, nilikha ang lahat ng bagay. Na siya ang pinagmulan ng lahat ng bagay at lahat ng kabutihan. And yet, God allowed Himself to be subjected to human beings. Hindi niyo po ba, napagnilayan niyo po ba, na yung Diyos sa kabila ng kanyang kadakilaan, kapangyarihan, na siya nang lumikha ng lahat ng bagay, ay hinayaan niya na magpasakop sa tao?
No.
Na yung Diyos ay hinayaan niya, ipinagkatiwala niya ang kanyang buhay kay Maria at kay Jose.
No.
Na yung Diyos na tinitingala natin at pinupuri natin, hinayaan niya na alagaan siya at protektahan ng tao. Isinilang siya na isang fragile na tao, isang sanggol. At alam naman po natin kung gaano kahina, kung gaano ka-fragile ang isang sanggol. And yet, God allowed Himself to be subjected to human beings. At ngayon po, na siya ay nakaluklok na sa kanan ng Ama, inahamon po tayo ng Panginoon na hayaan naman natin siya na alagaan tayo.
Na palaging nandyan ang Diyos para sa atin. Nandyan ang Diyos para tumugon sa ating pangangailangan. Ang Diyos po, ang karanasan na mayroon ang Diyos ay hindi malayo sa karanasan na mayroon tayo. Siguro sasabihin po natin, okay lang naman yun kasi Diyos siya. Pero sabi ni San Pablo sa kanyang sulat, noong maging siyang tao, hinubad niya ang kanyang pagkadiyos. Tinanggal niya ang kanyang pagkadiyos. Bagamat si Kristo ay Diyos na totoo at taong totoo, pero hinubad niya ito para sa atin. Kaya nga po, nauunawaan ng Diyos ang ating mga karanasan. Nasa sinapupunan pa lang po siya ni Maria, naranasan na niya ang rejection. Bakit? Walang magpatuloy sa kanila. Kaya nga isinilang siya ay sa isang sabsaban. Doon siya inilagay ni Maria sa lagayan kung saan inilalagay ang mga pakainan sa mga hayop. Isinilang siya hindi sa palasyo. Isinilang siya ay sa kulungan ng mga hayop. Bata pa lamang po siya, naranasan na niya kung paano pagtangkaan ang kanyang buhay. Kaya nga po kailangan nilang tumakas papunta sa Ehipto dahil pinapapatay ni Herodes ang mga bata. At marami pa pong pagkakataon sa buhay ng ating Panginoon na naranasan niya ng higit pa sa karanasan na mayroon tayo, ang karanasan na mayroon ang tao. Kaya nga po, sinasabi ng Diyos na ang puso niya ay malapit sa bawat isa sa atin. Dahil naranasan niya at higit pa ang karanasan na mayroon ang tao. Kaya nga po, palaging sinasabi niya, no? Ako ang inyong Emmanuel. Palagi ako sa piling ninyo. Kailangan nyo lang, no? At kailangan lamang po natin, no, na maging sensitive that God is our Emmanuel. At dahil nga po sa pagmamahal na mayroon ang Diyos, ang bawat isa sa atin ay dapat maging pagpapala sa iba, maging larawan ng pagmamahal sa iba. Mayroon pong isa dating kanta, ang Station I D. No?
Some years ago. At sabi po nung lyrics, no, kaya ngayong Pasko, ang blessings ko'y kayo, thank you, thank you, ang babait ninyo. Hmm? Natatandaan ninyo yon? Isang T V station, ganun yung kanyang, kanilang station I D. No? Sabi nung lyrics, kaya ngayong Pasko, ang blessings ko'y kayo, thank you, thank you, ang babait ninyo. Dahil pambawat isa po sa atin, sana muli nating kilalanin na pagpapala sa bawat isa. Ngayong pong Pasko, muling tinatawagan ang pamilya na kilalanin ang pagiging niyong pagpapala at biyaya sa bawat isa. Maganda po sana na ngayong Pasko, mamaya pag-uwi ninyo sa bahay, sama-sama kayong kumain. Sama-sama kayong kumain, itago o iwanan ang mga cellphone at kausapin ninyo ang isa't isa. Kasi ngayon, ito yung challenge, no? Sama-sama nga tayong kumakain, pero hindi naman nag-uusap, no? Yung isa nanonood ng TikTok, yung isa nagbabrowse ng message ng Facebook, yung isa may kachat sa Messenger, no? Nasa isang lamesa nga, nasa isang mesa, pero hindi naman nag-uusap, no? Kaya subukan niyo po mamaya pag-uwi niyo, no? Pag-uwi niyo po, ilagay sa isang bahagi ng bahay ang inyong mga cellphone, kumain kayo ng sabay-sabay at mag-usap bilang isang pamilya, recognizing that each and every member of the family is a blessing, is a gift. Dahil ganito po ang inihatid sa atin ng Diyos ngayong Pasko. Siya ay naging pagpapala at regalo sa atin. Sana tayo din ay maging pagpapala at regalo sa bawat isa. Amen.